Hindi, January kasi yung kwan nila.
Alright. Baba natin si Abu. Dalawang taon bago ulit ko siya mauba. Anak, pag napanood mo to anak ah, aalis si daddy para sa'yo ah. Ayaw ka man iwan ni daddy anak ah, pero kailangan eh. Tama na, tama na, tama na. Alright, papunta na kami ng Manila.
Alright. Wait, dum dum na window. Hey, boy. Yay, oh, the baby, yan.
Hatid nila ako.
Ready on.
Sakay mamaya si daddy ng airplane na ah. Love you. Huwag ito iiyak, okay? Usap daddy, usap. Uuwag si daddy para may marami kang pera, okay?
Um, um, um,
Alright, so check-in luggage muna tayo mga lodi. Alright, so nakapagpa-check-in na tayo. Ayan, sunod tayo mamaya sa immigration na. Update ko ulit kayo mamaya mga lods. Alright, so dito tayo ngayon sa waiting lounge ng O F W. Mga kasamahan ko pupunta ng Saudi. Alright, time check. Alas nuwebe ng umaga. So bali eleven pa yung take off namin. And so dito kami sa waiting area. Waiting area muna tayo mga lodi. Alright, boarding na mga lodi. Alright, papasok na. Ito na yung mga napapanood lang natin noon. Ito naman tayo ngayon. Tayo na yung sasakay. Grabe, sobrang nakakaba. Bilang isang first timer, pero kailangan. Paalam muna ngayon, Pinas. After two years. Alright. Ready for take off na.
Oh. Kain ulit. Alright, Saudi na. Saudi Airport. Alright, palabas na. Welcome to Riyadh. Alright. Ayan. So, Dunkin. Alright, pa-welcome. Pa-welcome coffee. Ayan. Alright, donut agad. Panalo. Dito pa lang kami sa may airport. Ayan, meron kasing Dunkin dito. Ayan, winelcome kami ng parang manager nila dito. Binigyan kami ng sombrero. Ito, tsaka itong kape. Ayan. Panalo. Alas otso ng gabi. Ayan. Sobrang init dito, ang alinsangan. Alright, libre, libre pagkain ulit. Alright, eto. Anghang sobra. Alright, so ito yung aming accommodation. Ayan. Ito yung kwarto namin. Bali, apat kami dito. Ayan. Tapos merong isang C R dito. Tapos merong dalawang kwarto. Isa, dalawa, tapos C R ulit. Lababo, merong aircon tong salas. Merong rep. Tsaka lutuan. Meron ding ito, washing machine. Ayan. So ito ang aming accommodation.